Guys, sinasabi ko sa inyo, mag-jersey kayo pag nagra-ride. Huwag niyo akong tularan.
Tisay kasi ito guys eh, no?
Nagka-sunburn ako.
Ayun oh.
Nagka-sunburn ako last Thursday, G P. Visit na yan. Putik talaga!
Empty na naman.
<laughs> Ay, ikaw na lang. Ikaw na. Oh!
Good morning, my neighbor!
Uy.
Ang daming jebs.
Sino? Late?
Anong oras na ba? <laughs> ten thirty.
ten thirty na.
Anong oras usapan?
Time check. ten thirty.
Wala sa isang usapan.
Ride pa ba to? <laughs> Ayan, nasusunog na naman ako niyan.
Ay, oo nga pala.
Guys. Guys, sinasabi ko sa inyo, mag-jersey kayo pag nagra-ride. Huwag niyo akong tularan.
Tisay kasi ito guys eh, no?
Nagka-sunburn ako.
Ayun oh.
Nagka-sunburn ako last Thursday, G P. Visit na yan. Ayan, bumili na kayo ng jersey. M H L K. Oh!
Nag-endorse pa nga.
<laughs> Nag-endorse pa nga. M.
Ayun, di na lang kita.
<laughs> Bagay naman.
Di na lang kita, boss.
<laughs> Yan, dinalan mo ako. May dala ako noon kasi hindi ko sinuot. Kasi sabi ni PHITS, magparo ka naman minsan. <laughs> Pag-uwi. Boom, sunburn.
Wala sa isang usapan, anong oras na?
Alas sais pala ng ibang araw. <laughs> Ang aga mo naman sa alas sais ng ibang araw, beshi ko.
Peace ka na guys, kilikili reveal.
Ayoko. Baka samain sila pag na <laughs> charot.
Tisay oh, namumula.
Mm, grabe yung sunburn ko.
Hindi ka nasusumbong sa akin. Ano magagawa ko dyan?
Pinarawan mo kasi ako. Paro ko naman minsan. Hala, may sunburn ka na. <laughs>
Butas-butas yan ah. Baka mamaya yung sunburn mo dyan, ano, <laughs> polka dots ka dyan.
Butas-butas na. May polka dots. Ayan. Safety first. Jersey first. Papala na ano, pasando-sando pa kasi. Sabi na naman niya, ah, ba't kasi nagsasando?
Halika na, init na gagi, painit na ng painit oh. Hindi pa ano ha. Patanghali tayo <laughs> ngayon ha. At pala, din na lang kita ng black lava eh.
Ha? Ka ba?
Wala.
Putik na yan! Putik talaga!
Empty na naman.
Kailan ba yan ma... ano ha?
Pero diskarte ang boy. Ito ba, naka-scam na naman tayo ng gas. Naka-scam na naman ng gas. Boss, ilan boss? two hundred lang boss. Ikaw boss, two hundred. two hundred na lang. two hundred premium.
Oh, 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 oh.
Si Mama Hill. <laughs> Gagalit kami.
Ay, dumikit eh.
Ang ganda ng tama ng araw here.
Eh, sir. Ganda mo dyan, sir.
Thank you. You're welcome. <laughs> Ako na sumagot. Huling-huli, huling-huli.
Para na yan.
<laughs> May kasalanan.
Para na yan, Pao. Naninira kayo ng negosyo, para. Hindi natapon ko yung toothpick eh.
Huling-huli po, oh.
Par, par, oh.
Mmm, sarap. Yeah! Yo! You're always on my mind. Ni, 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 ni. Ano ba yan? Aray! Ang sarap pag ano dito, mag-sleep.
Pumikit kayo, ano? Alam mo yung parang ano yun? Cinderella ba yun?
<laughs> Ayun na naman si Cinderella sa paa nga yun.
Sleeping Beauty, dali. Ano, ano. Ito yung mga sinana yung sa ano.
<laughs>
Ang ganda dumilat. Paano kaya ginagawa yun sa mga pelikula na yung mga scene? Hmm, ako niyan, guys. Hmm. Tapos kunyari yung bunganga.
Ayun!
Sarap ng higa, guys, oh. Tingnan niyo yung view niya. Hmm.
Ganda.
Ay, bundukin.
Hangin pa.
Ano?
Ay! <laughs> Gagi! <laughs> Mali naman eh!
Basag ata yung GoPro ko.
Gagi! Hala! <laughs> Ay, ikaw na lang. Ikaw na. Oh! <laughs> Uy, gagi. Ganito pala. Dapat sinutan din kita ng helmet. Bye! Bye po. Bye, Kat. Wag ka na! <laughs>
Bye-bye.
Wait, hindi ko makabet. Tama ba? Mali.
Tama, guys.
Tama, guys. Tama, tama. So, ganito pala. Oh, ayan. Nagre-ready na po ang aking driver. <laughs> Boog! Uwi na kami, guys! Ako ang magsusot ng GoPro for today's video. Point! Ganyan yan, ganyan.
Ikaw magsusot ng motor.
Ay! <laughs> Wala pa kasi kaming intercom eh. Lo, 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 lo. Taray oh. Six-footer, ha? Start ko.
Pusian mo tapos start mo. Huwag mong pipindutin na. Sige na.
Tara guys, baba na tayo.
Ate, pabomba? Pwede bumomba?
Napaandar ko. Bomba! Sige. Bugs na bugs for you! Ayos.
Ate, ate!
La, may paepal. May umutot guys. <laughs> Ganun pala magbomba. Ganun yung tamang way ng pagbomba, guys.
Good morning, my neighbor!
<laughs> Good morning, my neighbors. <laughs> Tara na.
Diba na? Ang mata sa daan! Ang mata sa daan!
Ang mata sa daan. Ang mata sa daan.
Ang mata sa daan!
Ride safe!
Good morning, neighbor! Baka na.
Charot lang guys, passenger princess lang talaga tayo. Pinanganak para maging passenger princess.
Ayun na, guys. Panis ka na naman sa bombahan namin.
Kita nyo na kung paano bumomba ng tama, ha?
Tayo na. Let's go.
Let's go! So ako ang maririnig nyo for today's video. Kung ano ang point of view ko as a passenger princess ni PHITS. Damn! Bugs na bugs for you!
Ayun o, ayun o.
What?
Ayun na, guys.
Okay na guys. Bye! See you again! Nice one! Ganito ako sumakay. <laughs> Paunahin natin ang isang kamuchi. Wow! Ang ganda sa Marilaque.
Damn! Shit! <laughs> Eh! <laughs> Amazing! I love this view talaga. Ah, ganda ng araw. Mm. Ito, maganda rin dito yung view. Ano na to yung may garden? Hello? <laughs> Yes! Yan. Favorite part. Hala, may police. Hindi, pinapabagal. Oh my gosh, ano na namang nangyari? Oh, ano yun? Anong gin-, ano nangyari? Bakit sinasakay dyan? Towing? Ooh, wasak, sir.
Ay, wasak gago. Ayun na, kayo na yun.
Sino daw? Kilala nyo? Ni. Pababa na sila eh. Iko?
Ilay mo patras, ilay mo patras, ilay mo patras.
Ay, hilahin ko. Tulak ko? Uy! One, two, three.
Master, ana.
<laughs>
Sa una na lang, Master. Alanganin dyan.
Sino daw?
Burn.
Okay, sakay ulit. Lo, nagnanons po. Oy, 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 oy! Oy, oy, putik ka, Pete!
Uy, nagbe-vape! Gagi, nagbe-vape! La, payag ka nun, ginuhitan ka? La! <laughs> Mm.
Break time muna, guys. Nakakapagod. Kapoy, kaayo. Sarap. Ang dami tao sa loob eh.
Lami.
Gusto ko sana magpalamig eh. Diyan lang tayo sa parking. Kain, guys. Ice cream nga lang ang pagkain. <laughs> Uy, may tipaklong.
Sarap, sir.
Ice cream bago uwi.